Bagong LTO.
Gilid, punta ka doon. Pagkapunta mo doon, sa gilid doon may ano, ayun yung
Inspection. Yung sedan, sir. Opo.
Pila po sa cashier B, Paul Anthony Fernandez.
40 minutes lang ang pila ko sa LTO dito sa Antipolo. Natapos din. Pumasok ako mga 8:36, nakatapos ako ng 9:06 ba? 9:06.
Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ECS.
Dito lang yan sa one way. Pag <clears throat> galing ka sa Ynares, Antipolo, bababa ka ng Tikling, dito lang yan sa one way. Yun. One way. Nandun yung entrance. Nandun sa kabila. Tapat lang ng Yakult. Pabalik na tayo sa Ynares. Yun, ang Petron. One way to ha, one way. Yan, Petron na yan. Sa kaliwa.
Doon pa ako unang pumunta sa lumang LTO office sa may Silawis. 1 week lang daw, sabi ng mga tao doon, 1 week lang daw lumipat sila dito sa may tapat ng Yakult sa one way, sa may Ortigas Extension, pababa ng Tikling. So ang ating nagastos, 550 sa emission, 730 sa insurance, 20 pesos sa parking attendant, 30 pesos sa nag-inspect ng motor vehicle, at 1,630 naman para sa rehistro. A total of 2,960 para sa isang sedan. Yun ang Ynares. So malapit lang.